The question of Senator Joel.
Sen, okay lang po paulit po. Sorry po.
And, Madam Chair, I hope the lawyers of Alice Guo must advise their client to tell the truth.
Alice, nung nakita mo si SILG at si PNP Chief, ang sabi mo, happy-happy ka at ikaw ay masaya, kitang-kita naman yun. Walang naitago sa sambayanang Pilipino na at ease ka. Papicture ka pang ano eh, di ba? So, paano mo sasabihin na natatakot ka, may death threat ka sa Pilipinas, pero kailangan mong tumakas? Kailangan mo umalis ng Pilipinas, pero sabi mo, safe ka na makita mo ang PNP Chief, SILG, pero hindi ka lumapit sa kanila, hindi ka humingi ng tulong. Ni hindi mo nga sinabi na galing dito sa Pilipinas at tumawag sa'yo ng ilang beses yung nagde-death threat sa'yo.
Sen, doon sa question niyo po, dalawa po yung answer ko po dyan. One po, kaya po ako nakasmile po, yan po yung para sa akin po na pinaka-language ko po sa family, sa mga tao po nagmamahal po sa akin na okay po ako.
Hindi yun ang tanong ko. Hindi yun ang
Sen. Joel, with your indulgence.
tanong ko.
Oh, before we go further into this topic, para lang masettle itong pending issue, i-reiterate ko, no? I move to cite Guo Huaping, also known as Alice Guo, in contempt of the Senate for testifying falsely and evasively before this committee.
I second the motion, Madam Chair.
I second the motion, Madam.
Salamat, Sen. JV at Sen. Joel. With the motion duly seconded by Senator JV and Sen. Joel, you are hereby cited in contempt. You will remain in the custody of the Senate until the conclusion of this committee's inquiry or until you finally recognize the authority of this body and grant even a semblance of respect for the laws of this country. The committee will coordinate with any court ordering your detention, pero rerespetuhin mo ang Senado.